Tanghali na ngayon, tanghali na ngayon. Ah, ah. Yung sabi nga palit ko kahapon ay ano, yung dulod ng baboy ngayon, dulod ng baka. <laughs> Kawawa doon sa mga may rayumahin. Ito, gamot sa rayuma. <laughs> Buto ng dinosaur. <laughs> Dinosaur. Nini, mas malaki ito sa plato ko.
Ang gaya ni nanay.
<laughs> Nako, yung aso nakaamoy.
Birthday kami.
Mamaya, sikip, di kaya sa aking plato.
Ito sa pabango.
Di, magigiba. <laughs> Magigiba yung plato ko.
Eh, nandyan ho.
Ito, yung pichay bagyan, nini.
Sino bigay ng akin? Sabi
O, pit, o
Oo.
kay Klein.
pichay Taiwan. Aray ko! Aray ko!
Picture tayo yan.
Nakaamoy yung aso ng buto. <laughs> Kala ko yung aso, kumala, ay kulaki, hindi mo kaya itong <laughs> ubusin.
Hindi ba ito ka, hindi ito mga ngab-ngab.
Hindi, madami na. Sana din ibigay tayo.
Ah.
Ibagong tindahan ng pabango.
Itong pinakamasarap eh, laman nito, you know, bone marrows.
Sa baba,
Bumaraw na.
Ano?
Ano? Yun.
<laughs> Ay, ito, pritong manok.
Oo.
Maayos ah.
Maaga yan.
Mm. Lasang luto ni Ken.
Hmm?
Lasang luto ni Ken.
Anong nakin?
Nakabidyo pala yun.
Yung Sabado yung dala.
Sencho? Chicken?
Mm. Wala nang gulay, ini. Wala nang gulay.
Wala na.
Yan, yun, yun. Bili ka ng madaming gayam. Buto.
Ano yung butong laki-laki?
Sarap ng, yung pabiyak mo, buto iihawin. Sarap na yun. Yung utak ng buto, oh. Bone marrow. Mm.
Ito tinaktak mo yun doon sa dulo.
At yung piniliatan mo, hindi matataktak yun eh.
Wala ang gayatan.
Sa baba, meron sa baba.
Na.
Bansuhan doon. Putol ng aluminum. Putol aray. <laughs>
Taktak ko na lang.
Itaktak mo.
Napalambot mo nga nga mga litid-litid eh, no?
Mm.
Mm.
Ang
<laughs>
Hindi tayo pa rin eh.
Ano ba? Eros! Nag-aabang yung aso kanya daw yung buto.
Sinampahan niya ako ng aso. <laughs> Mamaya, bibigay ko sa ito. Ikalat mo sa baba. Mm. Mm.
Oh.
Ang sarap. Ito yung sasabing ulam na hindi maubos.
Ay,
Mm.
Ulam nang di maubos-ubos.
Kahapon, hindi na maubos. Ito talagang hindi mauubos. Ano, makakain mo ito buto.
hmm,
Kain din.
Kala ko may bone marrow, pagsilip ko, butas lang.
Adi ka rin eh, kay kay lolo gusto mo kayo.
Kaya ko yung luto ni Ate Lenny, kung pasado na.
Pag hindi pa, hindi pa pasasama.
Ano sa inyo? Pahinga ko. Ang sarap nun.
Meron din ako yan. Meron binili din akong gian.
Kala ko hindi ka nakain ng luto ni Lynn.
Eh, sinaing.
Akala nyo lang yun. Ano nga?
Hmm. Sinaing. Pagkasarap ng sinaing. <laughs> Sinaing tulingan.
Wala. Ha? Matabang lang.
Lagyan naman ng asin. Yan. Utak ng buto. <laughs> Utak ng buto. Sa Tagalog, gaya na matatanda sa atin, no? Yung, yung laman ng buto, yung utak ng buto. <laughs> Yung sabi.
Pagod pero? Wala ka video malulubog ni Pupo.
Mm-mm.
Hmm.
Maka, na, nakain ng buto ng dinosaur.
Nagmumuray na kain.
Ah, ah, grabe ah. Ano laki?
Happy ka?
Mamaya, bigay ko ito mamaya.
Pag mo ibibigay dyan, yan ay hindi niya tatantanan hanggat di na
Hindi.
Hayaan mo siya <laughs> para hindi yan kaya tumubuksan ito.
Hindi, hindi yan kaya.
Nako.
Kaya yan, yan ay pag iba
Hmm. Hindi.
Yun! Yun, yun, yun yan.
Happy ka?
Hmm, galing doon sa taas niya, yung gayang kalalaki,
Ere, pwede ere.
Oh, sinaing tulingan.
binigay ni Oseng.
Ito, pwede ere.
Hmm.
Kaya man din, nagkuya, ibibigay yan.
Ah, hindi pala pala dito ang tulingan. Tambakol dito.
Tap, hindi, yung ngud-ngud, pagudngud mo lang yung ano.
May
Oo, kakaya niya. Yan ay ba naman hindi tinatantanan niya?
Itali natin. Itali natin yung buto para hindi matangay.
ngayon kagabi, kagabi ko dito, kung ko inagaw.
Hmm.
Sobrang talas na.
Kalaki, kalaki talaga nun. Tapos nadurog na. Doon pa kinabukasan.
Okay na.
Tama?
Ba, may suka pa?
Mga utoy.
Ano ba?
Pag si Utoy eh, kasama namin sa kainan na yung last kumain niya.
Masa kumain?
Oo, wala si Nini eh.
Hindi ka nahiya?
Bawal, bawal kumain.
Bawal, bawal hindi kumain to. Si Bre hindi marunong ano.
Kahit busog.
Hindi nakain si Bre.
Ay, ando sa mag-asawa, yuwi ko.
Si Bre eh, bawal sa ng kanin.
Pagharap mo mga yon, parang kunwari ko sibat-sabit sa pagkain. Gusto mo yun. Pero pagtalikod, yun, saka ka na lang umunti.
Kaya niya.
Ay, ngipin mo!
Matabi mo kaagat. Lagit kita sa ngipin ko eh. <laughs>
Pero may kakakain lang sa sa G G, ah, ah, G G F M, sa ano, joint service, community. Biglang nagyayaya kagad sa ano, sa
Kawawa yung aso.
Ichiran, ano utay?
Kawawa yung, ito yung laman. Oh, ba't gipit-gipit? Ayan, oh, ayan.
Panghuli yan. <laughs>
Baka Kaw- Kawawa ang aso.
Video. Yung isang flavor ba ito? Isa?
Oo. May recommended sila nga, may bibilugan ka dun eh, pero may recommended na bilog. Kung gusto mo lang i-upgrade mo, ang, ang dami yung meron niya.
Abala ka eh. Ilang beses mo ako kinukubit ah. Mamaya.
Huwag mo bibigay yan dyan.
Dami lang talaga.
Tinan mo, tinan mo. Babasagin talaga niya. Yung binigay ni Batista.
Kawawa eh.
Ay, nagsuka.
Mag-asawa.
<laughs> Ano? Sa wakas, nakatikim na ako ng buto ng dinosaur. <laughs>
Ano yung tayo pagkain? Sarap naman. Ay! Ipay! Ay! Ipay eh.
Ayun yung sipay. Ito yung gusto.
Ano kaya bahay ni Macling ah? Bakod.
Ano ba?
Yan sa bakod ni Macling ah. Yung mga bakod sa isla eh. Ganyan na.
Hmm.
Hmm.
Hindi, ay bakit?
Sakatan sa ngipin ko eh.
Hindi, bakod ni Eros eh.
Oh.
Tuhod. Ang tawag din eh. Ayan. Ito manok.
Pamalo.
Ay, manok.
Hindi mo sa manok.
Ah.
Umay ka na.
Ito masarap.
Maganda pala rin. Oh, yung may on.
<laughs>
<laughs>
Hawan niya, interesado. Talaga niya. One more. One more.
Doon!
Yun, lumaglag ang utak.
Doon! Okay lang!
Ah.
Okay lang!
Huli.
Na.
<laughs> Ano, nasa loob.
Ano, may taba? Ayan o. Naglag yun.
Hindi makuha.
Hindi masarap kay Nini. Ay, bigay mo kay Nini ito.
Patuloy mo. Ha?
Ayun sa mga vlog. Hmm.
Oo, kinatid ko.
Yun! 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 Yun!
High blood!
Tinakdak!
Yung abot.
Hindi mo nakaka-vlog yan.
Hindi. <laughs> Gamo sa tuhod yan. <laughs> Ito mga yan. Itong gamo sa mga nayara yuma. Ah.
Nga.
Ah.
Oo, sarap. Lalo pag may, may, may patis na kalamansi, pipigain mo.
Mmm.
Hindi na, kami na yung bakod ni Lakling.
Mm.
Buo.
Sarap ang palang. Kuya Jimmy, nandun ba yung tulda? Yung kawawa naman eh, gawa ng bukas ka sa kanilang kusina.
Hmm, nandun. Diyan.
Nandun pa? Gagamitin mo pa?
Hindi. Ito lang.
Yung bukas, bukas kas doon sa ano, dahil malakas ang ulan at ka, ang hangin.
Hey!
Yung kusina pala nila i-open. Open sesame?
Ito na siya, di ba?
Open ang ano niya.
Kasi ito lang mahaba. Inuwi ng Tito Bia. Kaya gamit na.
Hindi ka rin na ako.
May tulda ka ba sa bahay mo?
Meron pa ata. Yung yun.
Kasi wala palang tulda na sa amin eh.
Sangat ang ngipin.
Sa inyo mismo?
Baka naka-vlog
Oo. Ha?
Sa inyo?
Hindi, doon lalagay sa bahay mismo ni ah, dahil yung kusina pala nila, eh bukas kas pag may hangin man din.
Ah.
Pasok dito.
Pag naulan.
Oo, pasok. Eh pag hindi,
Hindi kayo umuwi din, may malaking tulda eh. May namakiling. May mga mukha na lalaki.
Ano?
kailan?
Hindi kayo umuwi.
Hindi.
Nakalagay sa kanilang bintana sa labas. Pero ngayon kasi wala na eh.
Baka inalis kasi may pandong na eh. Yung tulad din doon. Yung walang Hmm.
Tanong mo kay Soren. Nandun ba si Soren?
Nasa park.
Chat ko na lang.
Ito meron.
Ang kaya pala no, wala pang pinto. Yung kusina. Malakas daw ang ulan at ka, ang hangin. Pag ano, mabilis mabulok yung ano, pag nababasa lagi, mabilis mabulok yung mga kawakaway at kahoy.
Pero so,
Yun.
Gusto mo ka?
Subo, subo mo.
Tumo sila ako, tingin-tingin sa iyo, tira mo daw siya.
Tut! Ah.
Eh, ano ang background daw music yan? Yung ano, yung sa ano, speed game.
<laughs>
Background music. Aso one, Aso two. Mountain din yan.
Yun, ako na. Ako na, ako na.
Mas nakakaumay pang baboy kaysa baka.
Mm.
Ano sarap? Kalabaw o baka?
Baka, ang, ang kalaboy lasang putik.
Tira mo ko dyan.
Ano pa yun? twelve pa? twelve pa yan?
Yes, ma'am.
Balikan ko na lang.
Nagmerienda pa kayo ni Udek? Hindi na.
Hindi na. Panggas na lang daw. <laughs> Gutom na gutom yon.
Di, ano kayo?
Pinapakain ko yung pala ayaw.
Oh.
Pagdating namin, sabihin mo kaya sa kay ate, mag, magtimplang kape. Ako naman nahihiya. Kahit gawa mga tao, konti bago magkape. <laughs> Ngayon, nag-alok. Biglang nakakuha ko ng tempo, nag-alok ng Perrier. Kaya ate, parang malamig yan. Pwede kong kape na lang. Pwede nakalakapay ko. <laughs> Ang problema lang ay no, hindi mahina ang tubig. Yung, yung isang faucet ay ano, sa taas may strainer yung dulo. Kaya kung pag binuhay mo, mismo nasiri.
Ame, ibibigay ko na sa alaga mo.
Ay parang may pressure, may strainer. Yung isa wala. Hindi, dire-diretso yung tubig.
Basta sa yung pinto, pandi ilabas.
Pero parehas lang talaga.
Sa hindi mo lang are, laki.
Pero nung nilipat nyo, gano'n na. Hindi makasama.
Hmm. <laughs> Wala akong makita eh.
<laughs> Ay, takot! Yung bibigay ko na takot. Tamo. <laughs> Takot yung aso, bahala ka. Tatapon ko na rin. Oh, buto na yung dinosaur.
Hindi, hindi malulubog yan.
Sarap.
Takap-tabi lang yan.
Panalo ko eh. Ah. <laughs>